Maiayos po kaya ang dislocate na paa na ito? Pagmasdan kung gaano kalala ang kapansanan. Sa Biblia may pinagkalooban ang Diyos ng talento na ibinigay sa tao. Kaya ang itatanyag namin sa inyo ay si Ginoong Narciso Gayap ng Santa Maria, Pangasinan. Magamot niya kaya ang pilay?
Please.
Magandang araw po mga kaibigan. Sa Biblia po ay may binabanggit na ibinigay ang Diyos sa mga tao batay sa kanilang kakayanan. Ang pagkabanggit nga sa Ingles ay a parable of a talent na ayon nga dito sa talata, ang talinhaga tungkol sa mga aliping pinagkatiwalaan ng salapi. Dito po ang banggit ay salapi, pero ito po ay talent o katangian na ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos sa bawat tao. Pakinggan po muna natin itong talata ng Biblia.
Maraming mababasa.
Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito.
Opo. Marami po. At ito, meron pa nga hong waray. Hindi na nga lang natin isinama rito.
May isang taong maglalakbay, kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian.
Pero sa mga susunod na pagkakataon siguro, atin pong babalikan yung kanilang sinasabi para patunayan natin yung kanilang malaking pagkakamali.
Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya, at ito'y ayon sa kanya-kanyang kakayahan.
Yung kanilang tuligsa, wala po yun.
Binigyan niya ang isa ng limang libo, ang isa namay dalawang libo, at ang isa pa'y isang libo. Pagkatapos ay umalis na siya. Humayo agad ang tumanggap ng isa ng limang libo at ipinangalakal yon at nagtubo siya ng limang libo. Gayon din naman ang tumanggap ng <clears throat> dalawang libo ay nagtubo pa rin ng dalawang libo. Ngunit ang tumanggap ng isang libo ay humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinapagsulit sila. Lumapit ang tumanggap ng limang libo. Wika niya, Panginoon, heto po ang limang libo na bigay ninyo sa akin. Heto pa po ang limang libo na tinubo ko. At sinabi sa kanya ng Panginoon, Magaling, tapat at mabuting alipin, yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamalahain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Lumapit din ang tumanggap ng dalawang libo at ang sabi, Panginoon, heto po ang ibinigay ninyong dalawang libo. Heto naman po ang dalawang libo na tinubo ko. Sinabi ng kanyang Panginoon, Magaling, tapat at mabuting alipin, naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. At lumapit naman ang tumanggap ng isang libo.
Alam ko pong kayo'y mahigpit, aniya. Gumagapas kayo sa hindi ninyo tinamnan at nag-aani sa hindi ninyo hinasikan. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salapi. Heto na po ang isang libo ninyo. Masama at tamad na alipin, tugon ng kanyang Panginoon. Alam mo palang gumagapas ako sa hindi ko tinamnan at nag-aani sa hindi ko hinasikan. Bakit hindi mo yan inilagak sa bangko? Di sana'y may nakuha kong tubo ngayon. Kunin ninyo sa kanya ang isang libo at ibigay sa may sampung libo, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang aliping walang kabuluhan. Do'y tatangis siya at mangangalit ang kanyang ngipin. Sadyang kapansin-pansin po mga kaibigan na may pinagkalooban ng Diyos ng talento o katangian para sa tao. At ito nga ang pag-uusapan natin ngayon. Ito po ang isa sa halimbawa na binigyan ng ating Panginoong Diyos ng talento. Ang nakikita nyo sa video ay isang manghihilot at nagpapahilot. Tingnan nyo ang paa ng magpapahilot. Masyadong dislocate na ito. Masyadong na-deform. Kaya tingnan nyo kung gaano kalala ang sinapit ng isang lalaking ito na dahil sa pagbabasketball niya ay nagkamali siya ng tapak at ayan nga ang nangyari sa kanyang paa. At inilapit po ito kay Ginoong Narciso Gayap ng Santa Maria, Pangasinan. At si Ginoong Narciso Gayap po ay isang manghihilot. Dito natin kukunin ang ating halimbawa na mula sa Biblia na pinagkalooban ng ating Panginoong Diyos ng talento na ang ipinagkaloob sa kanya ay ginagamit niya. Pagmasdan po ninyo mga kaibigan kung paano niya hilutin ang paa. Ayan po kung paano niya pinagtsatsagaan.
Brother taga Binalonan, Pangasinan, si Brother Marvin. Marvin, taga Binalonan. Ito po yung nagawa pa sa basketball po. O, ito po, paa niya. Tapos yung ba siya? Yan.
Ulit na rin ako sa kaya na. Kambyo. Kambyo man na eh. Kambyo man na ito persa. Ah.
Ayun, nakita nyo mga kaibigan, nagtagumpay po si Ginoong Narciso Gayap sa paghilot at naiayos po niya ang dislocate na paa. Tingnan nyo naman kung gaano po kahusay ang kaibigan nating ito. Salamat po nga pala sa video na ito na aking kinuha sa kanila at ito po ay para lamang mai-content ko na maipakita sa mga tao kung gaano kahusay itong si Ginoong Narciso Gayap. At gusto ko ring iakma mula sa Biblia na pinagkalooban ng Diyos na talento. At ayon na rin sa kanya ay sinasabi niya salamat sa Panginoon na siya ay pinagkalooban ng talentong ganito. Kaya kung mapapansin po ninyo mga kaibigan, ang bawat tao ay may kani-kanyang talento. At kapag ka ito ay iyong pinapractice o na, napaluha po yung hinilot, hindi lamang sa ginhawa na kanyang naramdaman, kundi higit sa lahat, siya po ay naka-schedule na sana na maipa-opera, eh malaking gastos po yun. Eh, pero dito po ay naipahilot na siya at safe na safe siya, napakadali na siya ay nagamot. Pakinggan natin ang pahayag ni Ginoong Narciso.
Thank you, Lord.
Um, mga kababayan, uh, ang paa ni Brother Marvin na taga Binalonan ay nandito na po siya. Oh, ayos na siya.
Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you.
Oh. Wala na po yung pagka-dislocate. Kanina, makita nyo kanina kung paano.
Walang diyan.
Oh.
Kasi sa hospital, hospital brother, in-x-ray ako kanina.
Mm.
I-schedule pa yung pagbabalik. Tapos kailangan pa akong mag-general anesthesia.
Yung. Iyo.
Kaya minabuti nung kapatid ko na ipunta na lang kami dito tapos nandun ako.
Uh, salamat Lord sa pagbibigay mo sa akin ng talentong ito.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yung mga nagaganito, yung mga uh, dislocate. Papasalamat ako, Panginoong Hesus, at binigyan mo ko ng ganitong talent. Thank you, Lord.
Teka, boss. Teka, boss.
Makabigyan mo ako, Panginoong Hesus, ng mahabang buhay para marami pa akong matutulungan.
Yan po, napansin po ninyo na nagpasalamat po si Ginoong Narciso sa ating Panginoong Diyos sa talentong ipinagkaloob sa kanya. At mapapansin din po natin na ang talento na ibinigay sa kanya ay hindi po niya pinabayaan, bagkus pinalago niya ito sa kanyang sarili. Kaya naman madali na niyang nagagawa ang kanyang Trabaho na manghilot at madali niyang nagagampanan na ayusin ang mga pilay ng sinumang lumalapit sa kanya. Yan po isang halimbawa na talento na ipinagkaloob ng Diyos na siya ay umunlad sa kanyang talento. Kaya mga kaibigan, anuman ang talento o skill na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, pagyamanin po natin sapagkat ang nais po ng ating Panginoong Diyos ay umasenso tayo o lumago tayo sa anumang ating mga kakayanan. Bawat isa sa atin ay may kakayahan. Tuklasin po natin yon sapagkat yun ay ibinigay ng Diyos sa atin. Anuman ito at matuklasan natin, tutukan po natin. Dito na tayo mag-aayos ng ating buhay, ng ating sarili. Palaguin po natin. Meron po kasi mga tao na ang ginagawa, pabago-bago ng kanilang hilig, pabago-bago ng kanilang gusto. Kaya imbes na lumago doon sa pinakatalento niya, ay hindi siya umaasenso. Mga kaibigan, kung pinagkaloob sa atin ng sipag, ang skill na kung ano pa mang ipinagkaloob, doon tayo magbigay ng pansin. I-focus natin ang ating sarili. Sapagkat pag ito'y lumago, katumbas ito na pinahalagahan natin ang talento na ipinagkaloob ng Diyos at matutuwa po ang ating Panginoong Diyos sa atin. Samantala, sa mga ayaw palaguin ang talento, meron naman silang kakayahan, ayaw gamitin ang kanilang talento. Ang tawag ng Diyos doon ay taong tamad, taong masama, ayaw gamitin ang ipinagkaloob ng Diyos sa kanila. Mga naging tambay na lang sila, wala silang ginagawa sa kanilang buhay, baka umasa na lang sa kung sino yung lagi nilang nilalapitan o hinihinga ng tulong. Ang bawat isa po ay may talento. Tuklasin natin, iayos natin, palaguin natin. Ito po ang mensahe ng bidyong ito at salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang, bye-bye po.